May bubong na. Bay, saan ka ba nakakuha ng puno na yan?
Diyan po kay Lola.
Ang ganda eh. Tuwid na tuwid.
Ay, yan.
<laughs> Ito.
Doon ako sa may punong yan.
Yeah.
May sobra pang ko na sa
Oo. Maganda. Yung sana, pinusti mo.
Ha?
Ayun.
Kailangan nga pong kaalog-alog eh. Wala pang kanyang yung tawag dito.
<laughs>
Buo.
Oo.
Wala, buong puno eh.
Ha? Nakatali na, no? Hindi makakaalis.
Oo.
Pinulupot na. Palibasa, malambot talaga itong ano eh. Yung sa amin di mapapalupot eh.
Hindi.
<laughs> Oh. Ay talaga matibay eh.
Tulad na rin na rin, dinugtungan din na.
Tapos, ang puno ipa-plastic para hindi mabulok ano.
Bubuhusan namin yan, bubuhusan din. Kaya hindi tinatabunan. Hindi pwede ng anay.
Para ang anay pa naman eh pailalim dumaan.
Hmm.
Aba, ay, ayos na eh oh.
Oo. Wala pang kami.
<laughs>
Buhos eh. <laughs>
Matibay na. Ako nga sana yung
Napalitada. Napalitadahan ko na nga eh. Tingnan niyo ang ginawa kong pakainan.
oo nga eh. Kaya lang
Para may puro eh. Rodel ang bakal ang ginamit namin dito.
rodelang bakal. Ay, mas maganda no.
Yung pagka na, para pagka nabuli, rodel ang bakal ang aanahin para pino.
Oo. Mas maganda na makinis.
Oh.
Kaya ko nga sana kako yung pakainan mo dito mo na nilagay. Para hindi ka napapasok.
Hindi.
Dito, abot naman po dito.
Aabot na. Oo.
Eh, nga eh. Hindi, saka ako na ako pa din.
Ah, pinantay mo na rin ano.
Uh-huh.
Ay, maganda yan.
Pagka
Yung isa, mas maganda yung pagkakagawa ng isa.
Mm.
Mababa yung isa. Pinapataas na konti.
Ay, ito maganda. Ah, ni-slide mo para magandang ano no. Tama. Ayun, may butas din yon.
<laughs> pero
Meron din.
Ah, maganda pala eh. Meron pala tong
Meron yan.
meron niya. May hose.
ah, ito.
Para pag halimbawa may tubig doon,
Tama nga naman oh. Mahusay talaga si Michael gumawa eh.
Nilagyan na namin at lusot ka akong pitch dyan eh.
Oh.
<laughs> Sa loob.
Oo. Pwede mo rin takpan yan para painuman naman.
<laughs>
Tatakpan mo na kahit isang
Hindi, uukay na rin daw siya dito. Kakabitan na rin. Lumipong ito.
Hindi pa nga nakakapagkabit ng coupling.
hindi yan ano.
Ano bang ginamit niyong kwan doon, mga gamit?
Dapat sana nga daw, ang sabi sa akin, dapat mga bakal. Eh, kaso nga lang, ang napakabit na namin, PVC. Eh, kaya lang pag PVC, nung una, ang lagay ko, dito nakautlaw.
Dapat po yung coupling mismo lang nakalabas.
Nakautlaw na ganon, yung coupling. Yung pinaka diamond lang, ay yung octagon lang na nakalabas.
Oo.
Ay sa pinost ko, sabi, dapat anya yan nakalubog.
Ah.
Kasi nababasag ika ng baboy yan. Ay di ang ginawa ko, ay matigas na simento, ay di pinatungan ko na lang ng paumbok na ganon.
<laughs> Oo, para hindi makayo ka ng kan.
Oh, di yun nangyari. Pero kung umpisa mo pa lang, ilubog mo na. Para hindi nakaumbok yung ano, yung PVC, PVC na rin lang, di ilubog mo lang.
Eh, sa hindi niya na.
Kahit ipakain mo na yung mismong nipple,
Mm.
mas maganda raw yon.
Para matibay.
Basta eh, maganda lang yung usli at baka mamaya hindi naman mainuman.
<laughs> Hindi mo maubos sa isang container.
Pwede ka naman ano, pwedeng ang style mo na rin lang, dito mo na lang painuman. Kahit ihanger mo dito.
Oo.
Oo.
Naka, di ba may hose, ilalagyan mo pa ng hose yun ay isusuksok mo sa PVC. Ang PVC mo dito mo na ilagay.
Oo.
Ganon. Kasi kung dito ka maglalagay ng painuman, iikot ka lagi.
Oo.
Ay, at least dyan, nandyan na. Eh dito, isang tubo, dalawang tubo siguro kasya na.
Mhm. Oo.
I-set up mo lang muna yung ano eh, yung chupon kasama ng
Mhm, kasi
Nagkamali nga eh, dapat napasab parang yung
PVC. Ah, huwag kang
madali na
mga
bubutas ng maliit. Kapag maliit, maliit lang din ang itatapal mo doon, mahuna yun.
Oo, dapat malaki.
Dapat medyo malaki. Ganun ang ginawa ni Papa ay. Ah, nadukal. Lumulubog ang tsupon. Nagtatago. Kasi nasusumbang. Dapat nga nung ano, binutas mo na muna eh.
bago na
Na kahit tinuhugan mo lang ng sakwa ng saging, kahit kahoy na ano, para pag nasemento, titibay yan.
Nakalimutan niyo na pong wala naman pong palit.
Bagay, maalwan pa naman. Isa lang naman ang matibay dyan, itong kabilang ito. Dito mo lang uunahin sinsilin.
kwan dyan, may
Huwag mong unahin sa kabila.
Oo.
Oo, gawa ng
Kasi pag
Natitipak ito eh.
oo, maaagaw.
<laughs> sayang yung ano, palitada mo. Si Papa, ganun yung ginawa niya. Sininsil niya dito kasi mas madali dito.
Tipak.
<laughs> Tipak yung palitada dito. Sabi ko, tingnan niyo yung ginawa niyo. Ang laki. Sumama yung ano, palitada.
Mataas.
Ah, ganun ginawa namin. Dahil nakatagilid eh.
Kasi 'pag oo, kasi oo, 'pag maliit pa, 'pag may malaki na, yung isa mataas.
Pag maliit pa. Tagilid nga yung nalagay ko. Yung isa ay mababa, isang mataas. Sa likod, no? Oh, isa.
Gawa ng dumi niya.
Para doon na lang sa ano. Laliman mo na ng bahagya kung para pang matagalan
Pagbubuhos.
Parang asin po daw po yata ang kuwan eh.
na.
Na kuwan.
Hindi daw po maganda pagka naka.
Ah.